Video, papakita ko yung aking Mingming. Ayan, dito sila sa ilang bagong ganyan guys. Sinanggal namin yung mga kainan nila dyan. Kailangan nakaganyan kasi kinukuha nila ang kanilang mga kainan. So, saan na magpo-poops? Bakit yung poops nila eh nilagay dyan? Ayan ang mga bibis ko. Ha, gagay. Hello? Bakit hindi kayo nilagyan ng poops area? Loko tong asawa ko. Oo. Hi! Basa lagi ko lang. Basa ko ba eh? Ayan. So, tambay muna tayo dito. How's your day? Ito, mga duyan nila. Kala mo talaga duyan. Ayan guys, kung bakit itim yan siya guys. Iyan po ay humikbet. Ano daw yan? Um, maganda yan sa mga hayop. Kasi para sumigla sila at ano mo, parang ano yan eh, food, uh, water supplement nila. Para hindi magkasakit, lalo na ngayon sa mga virus. Pero yung dog ko sa baba, hindi umiinom yun. Ayaw nila siguro sa kulay, maitim. Matalino yung dog. Tapos dyan, parang kondo-kondo na nila, oh. Ito yung duyan nila. Ayan, meron niyang foam niyan dati. Iniihian, tina, tinaihan nila. Ito yung kanilang ginawa kong parang roof, ano. Kumakain sila ng gulay. Kamote, wala na. Kasi ito si Cat Mommy. Mahilig to sa gulay. Hello. Hello. Kaya gusto niya yung gulay. And how about you? I miss you, baby. Wala na sipon. To kasi sakitin to. May ringworm, may bulate, daming, ah, daming sakit. Kaya dapat mag-survive. Ito, ito yung unang anak. Uh, isa lang siya nabuhayan siya, isa lang. Nung paborito kong pusa sa loob ng kwarto, si Nitoy. At yun yung tatay, si Honda. Honda! Ayan, yan yung tatay ng lahat na ito may bagong baby born. Ay, no, go, no go out. Tapos buntis na naman yung si Nitoy. Binuntis na naman ni Honda.
Mm, grabe, dumadami na kasi sila. Baka gusto nyo magampon. Ayan, ito lalaki to, oh. Maganda yung la maganda to, lahi niya. Brusko. Ito, ayan, si ano yan? Si Kabang, babae yan. At ito si Gray, hindi ito, hindi ko to paampon kasi paisa-isang Xerox copy nitong nanay. I like the color. Mm, naamoy-amoy nila. Magpupups siguro yan. Bakit kasi tinanggal yung pupo mo? Hindi ko malagyan ng glitter, glitter sun kasi pag umuulan dito natulo, napupuno yung ganyan nila. So, pag nalagyan na lang po ng tarpaulin or bibili pa ako, wala nang tulo. Tsaka ko lang ilalagay yun. Kasi ayan o, yan, ginawa lang ng paraan. Mm. Para hindi, ay, why, why do you want?